Sino siya?
Sino?
Siya ang batang komiks character na si Little Lucy. Kinatha ito at sinulat ng veteran Filipino comics writer, novelist, editor, and publisher na si Mars Ravelo. Nalathala ang maganda pero makabagbag damdaming kasaysayan ni Little Lucy sa mga pahina ng Filipino comics ng Ace Publication noong nineteen sixty-one. Iginuhit ni Tony Caravana ang cover illustration nito at uh, si Rico Rival ang nagdibuho ng inside pages. Isinalin ito sa pelikula ng Premiere Production noong nineteen sixty-two sa ilalim ng pamamahala ni Direk Cesar Gallardo at ginampanan ng child star noon na si Ludy San Juan ang title role.
Okay!
Next time, more info about uh, Filipino comics character. Thank you very much and God bless you all.